Bye-bye, sir. Bye-bye, sir. Hmm, di ba? Ang ganda. Ganda. Bye-bye, sir. Yung palaisdaan. Ayun. Isdaan, cage. Daming cage. Ayun, daming cage. Ayan. Video. Good morning. Punta kami ngayon Sual, Pangasinan. Uh, Valenzuela pa lang kami. Hindi ko alam kung anong oras kami makakarating doon. First time pupunta doon. Kasama ko ang poging-pogi, si Mandoming. Oh, yan. At ako, oh, medyo lang. <laughs> Yan. Okay. Steady muna. Oh, mamaya uli.
A few moments later.
Oh, parang nasa Baguio. Oh. Pine tree. Kita na yung dagat. Hmm. Bye-bye, sir. Bye-bye. Isdaan. Ayun. Isdaan. Bye-bye, sir. Aha. Yun, oh, mangingisda. Oh. Ay. Piniprepare yung timba kasi para sa hydraulic bolt. Kaya tuloy-tuloy yung tagas. Yan. Kaya siyempre, kaya kailangan naka-ready. Malaki. Malaki ang butas. So, ang kaibigan namin na pinakamatagal, three hours. Maubos ang laman. five liters lang yan. Pero three hours mong hihintayin. Hmm, ang mahirap dito, pag natatae ka. Walang C R. Ito malawak na C R, oh. Yan, oh. Oh. Malawak ng C R na yan. Hmm, pipicturan ko pa. Mang Doming. Oh. Evidence. Lalagay na siya. Tapos, trabaho ko magpipicture. Okay, ayan. Tapos na kami sa aming change oil. Tinitesting na. Okay, tapos na kami. Yan na ang macho-machong kasama ko. Just call Doming. Doming So. Hmm. Matibay talaga na baray, oh. Oh.
Hapon na pero good morning pa rin kami. Alright. Dito tayo sa Sual, kung saan bilihan ng mga pasalubong. Ang dami oh. Ate, lalaki? Hindi. Naglalaki-lakihan lang. Pero tumuro na to, may asin.
Ito, nasan ba?
Espada.
Ba't dilis eh? Hindi naman dilis yan.
one hundred din to. Espada. Ya, ya, ya.
Samurai. Matalas.
Samurai. Espada pa yata ni ano to, Andres Bonifacio to eh. Ito makamura lang, masab, maganda. two hundred one part. Pagkasama ka, magkano?
Hindi ako pwede sir ito sir, makilala kami.
Ayaw mo. Ilang klase ito assorted? five pieces. Tuyo, hipon, danggit. Yan, dumaan lang kayo dito, marami mayroong suka. Mayroong, oh yan, lahat bagoong. Gusto ko isama ko mga katulad ko lang pangit.
Talaga mahal yung
Hindi, katulad ko lang na pangit. O talaga, tinatawanan mo ako ha. Pangit ba ako? <laughs> Hindi ko alam eh. Hindi ko rin alam. <laughs> Gwapo na siguro ako, nag-asawa ko, te, di ba? Oo. Ikaw, tingin mo sa akin, pangit. Bayaran kita pag sumagot ka ng totoo. Ayaw, di bayaran ko ng isang daan pag sabi siya ng totoo. <laughs> Ayaw. Para sa mga walang sakit sa bato. Oh. Yun. Para mga kulang sa alak, suka. Oh, yan. Para mga kulang sa alak, suka. Kung kulang pa rin sa alat, asin. Di ba? Gusto mo magtimpla ng asin? Yan. Halo mo sa kape. Ito, sarap to, espada, bibili ako. Isda, pero may nahalong luya. Magkano luya? <laughs> Ayan, masarap yata Riverside na to ah. Dito taguan ko dati nag-aaral ako Riverside eh. Iinom kami ng gin. Oh, Riverside.
British daw.
Saan prites asin? Prites, may prites, nay? Asin? Gusto ko talaga may prites eh. Tuwing titik bibili ako. Okay, bibili na ako. Tigilan ko na to. Babayaran kita, pangit ba talaga ako? Ayaw. Ayaw tumanggap. Magsabi ng totoo lang, bayaran ko. <laughs> Ayaw. Joke-joke lang yun ah.